Isang mapagpala at magandang araw po ng Martes sa inyong lahat. Martes sa loob ng ikatlumpu at apat na linggo sa karaniwang panahon, ang huling linggo sa pangkasalukuyang kalendaryong pangliturhiya ng simbahan. Araw po ng Martes, kung kaya't araw ng debosyon kay San Antonio ng Padua. Pagbati po sa lahat ng mga deboto ni San Antonio ng Padua at sa mga viewers po, supporters and followers of our Daily Gospel Reflection. Binabati ko din po ang mga benefactors namin, members ng Samahang Bukas Palad ni San Antonio ng Padua, one thousand Club of Saint Anthony, at lahat po ng mga tumutulong sa iba't ibang paraan. Lubos po kami nagpapasalamat sa inyo. Sana po nasa ligtas kayong kalagayan. Patuloy nating ipanalangin ang isa't isa. Welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita para sa araw na ito. Mga kapatid, sa araw na ito, pagninilayan po natin ang pagbasa ng Mabuting Balita ayon kay San Lucas. Mula po ito sa ikadalawamput isang kabanata, mga talata lima hanggang labing isa. Mga kapatid, lilipas ang lahat ng bagay, ngunit mananatili ang Diyos. Yan po ang pinahiwatig ng mensahe ng pagbasa ng Mabuting Balita sa araw na ito. Lahat ng bagay posibleng mawala. Mawawasak ang lahat ng may simula ay may katapusan, subalit ang Diyos ay mananatili. Everything on earth is temporary. Ang lahat ay lilipas, ang lahat ay kukupas, ang lahat ng may simula ay tiyak na may katapusan din. Kaya nga sa ating Ebanghelyo, sinabi ng Panginoong Hesus, darating ang panahon na ang lahat na nakikita niyong iyan ay iguguho. Walang batong ititira sa ibabaw ng kapwa bato. Jesus is actually making a prophecy about the future destruction of the holy city and the temple of Jerusalem.
May binabanggit po siya mga apocalyptic words tungkol sa mga digmaan, mga salot, pagkagutom, lahat ng mga kagilagilala sa tanda sa kalawakan. Subalit hindi dapat tayo matakot, sabi ni Jesus, sapagkat mangyayari ang mga bagay na ito. Subalit hindi naman karakaraka darating ang wakas. Kaya mga kapatid, itinuturo sa atin ng Ebanghelyo sa araw na ito. Una, nothing in this world is permanent. And so, when you think of things you depend on in life, like material wealth and financial security, do not forget they are temporary. The things that cause you anxiety, things that cause you sufferings, like sickness, emotional pains, family problems, and the like, do not forget that they are only temporary. Things like money, career, business, accomplishments, and many more. Do not forget they are only temporary. The world and all that is in it, they are temporary. Kaya mga kapatid, we reach maturity when we start to realize that nothing in this world is permanent. Kaya huwag masyadong i-stress ang sarili mo sa mga bagay na hindi mo naman talaga kontrolado. No matter how bad life and situation is, surely it will change. Besides, again, I tell you, nothing in this world is permanent. Pangalawa, all things will come to an end. God and His love remains. Lahat ng bagay hahantong sa katapusan, mananatili ang Diyos sa kanyang pagmamahal. Because God is unchangeably loving and His love is never temporary. Patuloy tayo mamahalin ng Diyos at hindi titigil ang Diyos sa pagmamahal sa atin. Because God's love is eternal. Focus your life on things of God because after all, they are the ones that will lead you to eternal life. Pangatlo, put your hope and your trust in God. Ilagay mo ang iyong pagtitiwala, ang pag-asa sa Diyos. Hindi natin alam ang bukas sapagkat hindi naman natin ito hawak. We do not hold the future in our hands. It is God who holds the future for us. Kaya ilagay mo ang nakaraan sa habag ng Diyos. Ilagay mo ang buhay mo sa kasalukuyan sa pagmamahal ng Diyos. At ang kinabukasan ay ilagay mo sa kamay ng Diyos na kailanman ay hindi nagpapabaya sa atin. Kaya mga kapatid, lilipas ang lahat ng bagay, ngunit ang Diyos ay mananatili sa habang panahon.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, maraming salamat po sa buhay at panahon na binibigay mo sa amin. Tulungan mo kaming gamitin ang buhay at oras na binibigay mo sa bawat isa sa mga paraang naaayon sa iyong kalooban. Maiksi lamang ang aming buhay sa mundo, kaya't akayin mo kami sa aming paglalakbay patungo sa iyo. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal na kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Kung inyo pong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi po natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga kakilala, mga kaibigan, at higit ang ating mga mahal sa buhay. Let us fill the world with the message and power of God's words. Mga kapatid, patuloy po ang aming panawagan. Tulungan niyo po kami sa programang Pampamilyang Handog ni San Antonio sa darating na Pasko. Isang libong pamilya po ang aming pagkakalooban ng Medianoche Packages para sa pagsalubong nila sa pagdating ng bagong taon. Isang libong pamilya po ang aming pagkakalooban at bawat bag of groceries ay nagkakahalaga ng isang libong piso. O kaya isang milyong piso po ang kailangan naming malikom para sa proyektong ito. Sa ngayon po ay mahigit na po tatlong daang libong piso ang aming nalilikom. Malaki-laki pa po ang aming kakailanganin. Kaya sana po kayo po ay makatugon sa aming panawagan sa tulong na aming kinakailangan. Ano man pong halaga ng inyong pagkakaloob, lubos po namin pasasalamatan. Ang Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyong kabutihan at kagandahang loob. Pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.